Assalamualaikum, grateful. Good evening po sa lahat, especially po sa nag-request ng video na to about doon sa walong pagkain na malalansa na bawal po sa may bukol at may cancer. So especially sa mga may bukol na akala nyo ay lumalaki yung bukol, pero ang totoo po ay namamaga lang siya dahil ang lahat ng pagkain na to ay inflammatory. So, para po maiwasan nyo ang pamamaga ng bukol ay alamin nyo yung walong pagkain na to na bawal na bawal po sa inyo. Number 1, bagoong. Number 2, alamang. Number 3, pusit. Number 4, patis. And number 5, hipon. Number 6 ay alimasag, alimango, talangka. And number 7, ang pinakamalansa ay manok at syempre ang itlog. Pero kung gusto nyo pong kumain ng mga pagkain na to, especially ang manok tsaka itlog, ay piliin nyo po yung pagkain na native or organic siya. Pwede po yun. And yun lang. Thank you. And additional lang po na huwag niyong hayaan maging happy yung bukol nyo tuwing kumakain kayo or ipipilit nyo yung pagkain ng mga malalansang pagkain. Kung gusto nyong maging happy, so iwasan nyong maging masaya yung bukol nyo. So iwas-iwas din sa mga malalansang pagkain. Kaya piliin nyo na lang po ang mga native or organic foods.